Alright, for today's video guys ay kakain ako ngayon. Dahil birthday ko ngayon at um, dahil naging busy ako, nakalimutan ko na yung birthday ko ngayon. Yeah. Pagka hindi ko birthday ay nagluluto ako ng ano ng masasarap, kahit walang okasyon, nakakapagluto ako. Pero ngayon, hindi ako nakapagluto guys kasi nga naging busy ako. Kawawa naman ako. Ulam ko ano, yung nung bata ko ito, yung gustong-gusto kong ulam nung bata ako. Ayan. Ang mantika at saka toyo. Ayun. Ito yung ulam ko nung bata ako. Eh wala eh. Sa sobrang busy ko, nakalimutan ko magluto. Ayan, lagyan na natin ng tubig. Ito masarap naman to eh. Masarap to. Kung sino man nakasubok nito, napadami <laughs> naman ata ako. Kung sino man nasa, nakasubok nito nung ano, nung itong mantika at saka soyo. Ayan, masarap to. Tikman nyo. Birthday na birthday ko, ito yung ulam ko. Dahil naging busy nga ako. Sa sobrang busy talaga guys. Nakalimutan ko na birthday ko. Ayan, so kawawa naman ako. Ito yung ulam ko ngayon. Pero masarap. Yung ano ko lang sana, kung alam ko lang na kaarawan ko pala ngayon, nagprito man lang sana ako ng ano, ng crispy pata doon sa business namin kanina. Pwede ko naman iprito doon, doon sa may food truck. Malaki naman yung pagprituhan ko doon. Dapat sinabay, sinabay ko na yung pagprito ko doon. Pero sa, sa sobrang busy talaga namin, nakalimutan ko talaga mag, maghanda ba. Kahit lalabas sana kami kanina, gabi na rin kami dumating. Hindi, hindi na rin kami makalabas. Kaya eto na lang. Masarap naman to. Pero ang sarap sana yung crispy pata. Grabe, ang hirap talaga na, na maging busy ka. Ay, ang sarap sana yung crispy pata guys. Iba talaga pagka busy ka eh. Hindi mo na nakukuha eh. Hindi mo na namamalayan yung mga okasyon, yung mga ganito, yung birthday ko, mga ganito. Parang ang lonely naman yung, yung ganito. Pero ang sarap sana yung crispy pata guys.
Gunggong!
Grabe.
Barinig kita sa mukha eh!
Ang lutong sana yung crispy pata. Ang sarap. Ang sarap sana ng kain ko ngayon kung nakapagluto man lang ako ng crispy pata. Naisingit ko man lang sana nagprito doon ba. Grabe.
Oh my God!
Mm, sarap talaga yung crispy pata sana, guys. Kaya, wag na wag kayong tutulad sa akin. Kahit busy kayo, wag nyo nung kalimutan yung birthday nyo. No? Grabe. Birthday ko, nakalimutan ko. Kahit man pa nagpansit man lang sana ako, nagluto man lang ako ng pansit. Di ba? Kasi yung pansit, pag may nagbe-birthday dito sa amin, kahit walang birthday, pag walang okasyon, nagluluto talaga ako ng pansit. Kasi long life yun eh. No? Sayang, hindi man lang ako nakapagluto ng pansit. Kahit pansit man lang sana para humaba naman ang buhay ko. Grabe, ang sarap naman sana yung pansit ba? Nakapagluto man lang sana ako ng pansit. Kahit pansit lang kasi long life nga yung pansit, di ba? Ah. Mm, ano? Ang sarap talaga ng mantika tsaka toyo, guys. Ang sarap. Wala akong masabi kasi ito, nung bata ako, pagka na-miss ko talaga mag-ulam ng ganito, ito talaga yung inuulam ko. Mm-mm. Ganito yung mga inuulam ko talaga, yung toyo tsaka ano lang, mantika. Lalo-lalo sana kung mayroong ano, crab leg. No? Kasi lagi ako naghahanda ng, ng crab leg pag may birthday dito sa amin. Pero wala eh, hindi ko talaga naalala na birthday ko ngayon.
Oh, hell no!
Sayang naman, hindi ako nakapag-crab leg. Ang, ang sarap pa naman sana yung crab leg. Tapos yung ano ko pa, yung, yung ano, yung sauce ko talaga, yung recipe ko. Nako. Pagka natikman nyo yung crab leg tsaka yung ano, yung, yung recipe na sauce ko, naku, makakalimutan nyo talaga pangalan nyo. Ay, wag na. Dahil ako, nakalimutan ko talaga na birthday ko ngayon kaya hindi ako nakapaghanda, guys. Pasensya na. Ang sarap talaga sana yung may crispy pata ka, may pansit ka, may crab leg ka. Ang sarap sana.
Sana all.
Kawawa naman talaga ako. Birthday na birthday ko, ganito. Toyo, tsaka mantika. Pero pag namimiss ko mag-ulam nito, talagang inuulam ko pa rin hanggang ngayon. Mm, pero ang sarap talaga yung crab leg sana. Mm. Next year, sa sunod na birthday ko, sigurado. Hindi ko na makakalimutan magluto. Kahit crab ano lang. Kahit kwan lang. Pansit lang. Pampahaba ng buhay. Grabe. Hmm? Tumatalsik pa.
Pero sa totoo lang guys, naging busy talaga ako. Nakalimutan ko talaga na birthday ko ngayon. Ayan, no? Ang sarap. Hmm? Imbes na ano, imbes na lumabas kami, ay nagluto na lang ako ng crispy pata, pansit, tsaka crab leg. Ayan. Simpleng ano lang, celebration. Maraming maraming salamat sa mga nag-greet sa akin ng happy birthday. Yan. Thank you, thank you so much. At sa mga supporters ko dyan, thank you, thank you so much sa inyo. God bless you all. Okay? And happy birthday to me. Cheers, guys. Ayan. Maraming maraming salamat sa panonood ng mga kabaliwan ko. Ayun. So, hanggang dito na lang ulit yung video natin. See you in the next video, guys. So, thank you for watching. Bye-bye! Happy birthday to me!